Hi guys! So, bibigyan ko naman kayo ng update sa na-haul natin from Igors nung nakaraan. So, ang first plant natin is ito, si Tolly Monroe. Okay naman siya dyan. <laughs> Mukha naman siyang mabait. Ayan o. Oh. Wait lang. Ayaw mag-focus ng cam natin. Ayan. Okay naman siya. May kapit na din siya dito sa ano niya, sa soil niya. Ayan, may isa siyang baby. Ayan, super ganda ni Tolly Monroe. Ayan. And nadiligan ko na din to ng kaunti. Unti pa lang. Yan, si Tolly Monroe. Ganda niya. Ganda ng color. Yan. Next natin ay si, ito yung Lawi Hybrid na hindi alam ni ma'am yung ID. Ayan, nagbablock yung tips niya. And then, ewan ko, panay yung pagmamashi nung ilalim na leaves niya. Hindi ko pa siya nadidiligan kasi ganyan nga yung nangyayari sa kanya. Pero mukhang okay naman siya. Ang kapal din ng farina niya. So, andyan siya sa platform natin. And then, may grow light din siya na sisinagan din siya ng grow light. And then, sino pa ba ang galing kay Igors na nakaraan? Ah, ito. Itong dalawang Fat Beauty from Sis Jen. Yan. Super bait din. Diyan lang sila. Yung isa may baby na. Yan. I think may kapit na din to. Wait lang. Yeah, oo, nakakapit na sila sa ano nila. Sa lupa nila. Yan. Pwede nyo naman silang galaw-galawin kapag ka napat nyo after a week para makita kung may ano na sila, roots. Ganun yung ginagawa ko. Pero kalimitan, inaano ko lang sila, pinapabayaan ko lang sila. And then, nandito sa ating rain or shine, yung namay natin sa kanya na ano, variegated purple delight. Ayan, ang ganda ng color niya. Wait lang. Baba natin yung brightness para makita nyo yung color ng variegation. Ayan o. Oh. Ayan, ganyan yung color niya. Ayan yung isang variegated na head. Yan, malapit ko na tong putulin, pugutin. Umambon lang ng konti kagabi, kaya hindi ko muna siya puputulin. Hindi ko muna siya pupugutan. So, yan. Naputol yung video natin kasi may dumaan na motor. Maingay. So, pinatay ko muna. So, ayan si variegated natin na Purple Delight. Nasa rain or shine na siya, guys.
Yan. And then, next na naman natin sa kanya is yung, ayun doon yung mga tomentosa. <laughs> Andyan sa likod ng rack natin. Mga tomentosa natin. Pinainom ko na din yan kasi mahigit 2 weeks na. Simula nang natanggap natin sila. As in, konting-konti pa lang. Mababait naman sina tomentosa eh. And then, nandito yung elephant bush or variegated jadelet natin. Yan, dito siya. May kapit na din yan. Kasi, inano ko yan eh. Hinawak-hawakan ko din yan. Chinek ko. Yan. So, yun guys lang yung namay natin kay Igors. Ito yung free niya. Itinago ko dito kasi panay pa rin yung mushy niya. And then, ayun oh, hindi na pantay yung ano niya, leaves niya. Nilagay ko siya dyan kasi panay yung ambon dito. Baka, alam niya na, ma-overwater. And then, nung nakaraan, nag-cut ako ng orange lover. Yan, dito ko siya nilagay sa loob ng rack. Nandoon siya sa rain or shine area, pero ipinasok ko muna dito kasi umaambon kapag gagabi. Baka mabulok siya. And then, ito yung mga hawo and haworthia natin na nirepat ko. Yan. Papamother natin siya para marami tayong hawo. And then, ito yung iba nating hawo na nirepat na for sale. Na for sale ko yan. Yan. Nandito yung mga, ito yung area ko din na parang kailangan ng aruga. <laughs> Ganon. Yan. Yung albucarinata natin nandiyan dyan din. Naglalagas kasi siya. So, nilagay ko muna siya dyan. Yan. Tapos, papakita ko din sa inyo yung mga pinagkakat natin na Mendoza nung nakaraan. If makita nyo sa reels ko, ito yung Mendoza ko na akala mo, ginugupitan ko. Ayan, dami niya ng pimples. Ayan, oh, kita nyo ba? Super bait ni Mendoza i-propagate. Nandito lang siya sa rain or shine. Yan. Tapos ito yung nasira kong Mirinae. Pinabayaan ko na lang dyan. Sinama ko na lang sa pot ni Mendoza. Nakakatuwa yung mga pimples ni Mendoza. Yan. And then yung last time, nag-cut din tayo ng Purple Delight. Nilagay ko na siya din dito sa rack na to. I think may mga ilan-ilang pimples na din. Ayan, oh. Ayan. Nakikita nyo ba? Hindi ko alam kung makikita sa camera. Ayan. Ayan, oh, may pimples na. May mga ilan nang lumalabas.
Andito siya sa rack na to. Yan, nasa rain or shine na rack din siya. Ito yung Purple Delight natin na ang ganda na din ng color. Nakabawi na din yung nirepat natin Purple Delight. Diyan, hinuhulog-hulog ko lang din dyan yung mga leaves niya. Then ayan o, natuyo na yung ating Mirinae dito. Kailangan na din na itong i-repot kasi yan o, umaapaw na siya sa pot niya. Kunin ko na nga tap para maano, ayos na. Ayan o, tuyo na siya dyan. Ayan siya o. Yan, sobrang lush na na. Kailangan niya na i-repot sa good soil. Ang ganda ni Mirinae. Ayan, nare-repot natin siya. Ayun pa yung isang Mirinae sa kitty pot natin. Then ito yung ghost natin na madaming, ay sabihin natin nagre-recover. Ang tagal ng recovery niya. Then ito yung Chloe natin na pinagpupugot ko din. Yan. Then ito yung mga Arunpay natin. Silipin nyo yung Arunpay. Yan, may mga propagation siya dyan sa leaves. Ano ko itong mga Arunpay dito sa gilid yan? True leaves din niya. Pinabayaan ko lang dyan. Then tumubo na. Yan. Super bait ni Arunpay. I-propagate kahit sa leaves. Then, share ko tong bagong setup natin ng Super Bomb sa Purples. Yan. Nilagay ko siya dito. Yan. <laughs> May araw sa part na to pero hindi maghapon. Pero may sunlight dyan. Siguro mga bandang 7. Ayan. Ito yung mother plant natin na Super Bomb. Super laki niyan. And ang ganda na ng farina niya dito. Gumanda siya dito nung inilabas natin. Kasi di ba nasa loob siya ng rack. Ayan, medyo may mga natuyo lang sa loob. Pero, ayan, pinapabayaan ko na lang siya ng ganyan. Then ito, si Peridot na hindi ko alam kung anong trip. Lagi na lang natutuyo. Pero pagka tiniligan mo naman, no, over water. Medyo nahihirapan ako sa kanya. Gusto ko pa naman siya. Kasi mabango. Tapos, ito, meron tayong peach snow dito. Pinugutan ko tong peach snow na to. May pugot yan. And wala pang pimples yung pugot niya. Diyan, may mga ilan tayong T-line hybrids dyan. Nilagay ko yung pots niyan para hindi naman super bare nung rack na yan. Para may ibang color din. Then, ito, yung super bomb natin from Mom Herlets na malaki. Yan, nilabas ko na din. Super laki din ang mukha niya dyan. Yan, another super bomb. Nilagay ko dyan yung mga super bomb na namay natin nung nakaraan kay, ano, yung mga naka-individual pot. Parang dalawang pot yon. Nilagay ko na dyan para makalas tayo ng space. Then, another peach snow. Ito yung peach snow na sunburn. Yan. Umambon, tas nabasa siya, tas biglang umaraw. <laughs> Hindi ko siya natanggal sa kinalalagyan niya. Yan, then ito, another super bomb from Ma'am Herlets. Then, meron din tayong super bomb doon sa likod. Ito yung malaki nating Murasaki. Then, yun yung Murasaki na, ewan ko, Kala mo kandila na lang. Medyo nahihirapan ako kay Murasaki dito sa location ko. Pero dahil favorite ko siya and ang ganda-ganda ng color niya, bumibili pa rin ako. Ewan ko, nakailang Murasaki na ako na mother na namamatay. Meron pa ako dun sa potting table ko na Murasaki na nagre-recover. Kasi paborito siya ng mealybugs dito sa location ko. So, ito pa another super bomb din na malaki. Alam ko from ano te? From Igor's to. Ayan o. Mga nag-baby na yung stem niya. Nagbe-baby na ng kusa yung mga super bombs ko. Hindi ako nagka-cut ng super bomb. Kusa silang nagsasanga sa akin pagka matagal na sila. Ayan. Maliban na lang kailangan ko talaga i-cut kasi hindi kasya sa space. Like, ito. Ito. Cut, kinat ko yan dito. Kasi yung ulo na yan nandoon sa likod. So, hindi siya maaarawan. Kaya ang ginawa ko, kinat ko and then inilagay ko lang siya dyan. Then, ito pa yung isa nating super bomb. Ito super laki na ito. Alam ko, ano din to eh. Madaming super bomb na nilagay ko sa malaking pot. Pinagsama-sama ko. Ayan, ang ganda ng color niya. Nakaka-recover sila dito. Gusto nila yung sunlight. Gusto nila yung direct na araw. Pero pag umaga lang ha, hindi yung araw na tanghali. Yan. And then, may monstrous tayo dyan. And then, may seat pot tayo dyan from Sis Lerma. Napanalunan niya to din. Shinare niya sa akin yung isang seat pot niya. Thank you, sis. Ayan, may monstrous tayo dyan. Then, andyan dyan si Heart Delight. Tapos, ito yung mother ko na ano, monstrous din. Then, andyan dyan yung ating nirepat na Staphyloides. Nilagay ko siya sa malaking pot kasi mabilis siya lumaki. And then, may baby tayo dito na raindrops. Kasama yan sa isang pot na namain natin. Kay Ma'am, kanino ba? Kay Ma'am Lynn ng Shopee Lynn. Then, ito yung Etna natin from Herlets. Then, may purple haze tayo dyan. And then, syempre, may super bomb tayo na maliit doon. Andyan yung Bianca. Ano, pinagsama-sama ko yung Bianca ko na ano, sa isang pot. Nilagay ko muna dyan. Then, nagre-recover pa ang ating string of hearts. Ayan. Then, may ano tayo dito. Sino ba? Alam ko si ano to eh. Si Jiangnan Beauty to. Pero, naging maliliit na yung rosette niya. May propagation tayo dyan ng Mendoza. Naghaba kasi kaya dyan ko nilagay. Tapos, ito yung pot natin ng Lactea na may mga gymnos. Then, ayan, ito yung propagation area natin. Ito, yung mga pot na maliliit na yan. Binibenta ko yan. So, yeah. Yung iba dyan, binibenta ko. Ito yung part na to. Binibenta ko. Binibenta ko ng 20-20 or 30, 30, ganyan. 20, 30, depende sa kapal ng inilagay kong succulent. Kung gaano kalaki. Ayun. Ay, naku, may nabulok na naman tayo. Si Comics to. Ayaw niya talaga dito sa akin. Ayoko nang bumili nito. Sayang lang yung pera ko. Ay, kung bumili.
Wala, naubos na naman. <laughs> Ay. Ayan. Okay lang, move on. Huwag na tayo mag-mine yan. Ayaw niya sa location natin. Pagka may mga plants ako na paulit-ulit na bubulok dito sa location ko, siguro bibili ako ng mga 2 to 3 times. Then, ganun pa rin talaga yung nangyayari. Ayaw niya sa akin. Ini-stop ko na yung pagbili sa kanya kasi sayang yung pera. Ayan. Propagation natin ng, oh, purple haze ba to or ghost plant? Ayan. And then, laki ni Obi. Gusto niya pala yung ano, rain or shine. Then, ayaw niya ng masyadong malaking pot dito sa akin. Lagi ako nabubulukan yan eh. Ngayon, iniripat ko siya sa maliit lang na pot. Tapos, naka rain or shine. Yan. Ito mga bagong propa ko to. Sina Ellen, sina Arunte. Ayan. Ang cute-cute niya, Ame. Yan. Akala ko malulusaw to sa akin. Puro new leaves niya na yan dito. Free ko lang to from Green Thumb. Ayan, ang cute. Then ito. Another propas ko din. Ito, ang laki na nito dati sa akin. Yung pink Kalanchoe. Tapos napabayaan ko, ayun, nabulok. Ayan. Yan na lang yung nasave ko, yung mga dulo-dulo. Ang ganda pala niyan pag malaki. May namay na ganyan si Sis Jen kay ano, kay Amore ata yun. Yan naman. Super laki. Ang ganda-ganda ng ganyan niya. Ang galing ni Sis Jen. Makahanap ng mga lush din eh. Ayan. Yung Chloe natin. Nagpropa din ako. Then si Tinkerbell. Ang cute ni Tinkerbell. <laughs> Ito lang yung Tinkerbell ko. Then, nandito na yung mga crested gymno natin. Niripat ko siya sa bowl, sa mangkok na malaki para lumaki pa siya ng todo. Then, meron din tayong propagation dyan ng string of hearts. Yan, puro gymnos. Gymnos, gymnos, gymnos. Ito yung enormous natin na malaki. Nagkaroon din siya ng burns. Then, propagation natin ng multicolor and T-line hybrid. Yan, eh. Monstrous din tayo dyan. Then, ito yung mga babies ng T-lines natin. Pinapalaki natin para meron tayong T-lines ulit. Yan, ang ganda ng mga baby ni ano, yung multicolor. Ayan. Then, dito yung ito yung filming area ko pag gumagawa ko ng reels. Yan. Yan yung background natin. Tapos ito, yung cake turner natin. Hindi dito lang. Yan. So, yun lang naman guys yung bagong update dito sa garden natin. Pinapaganda ko pa tong part na to. Pinaparecover ko pa sila. Gusto ko maging maganda yung mga farinas nila. Buhay na buhay si Super Bomb. Gising na gising sila kasi malamig na. So, yun lang guys. Thanks for watching. Bye!